Wow! Sarap po na yan. Yan mga chula, at luto na po itong ating pinakbet.
Hi Chula!
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's video po ay magluluto po kami ni Seth ng pinakbet. Yan. Samahan niyo po kami mga chula at kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
please to subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin.
Thank you! Yan mga chula, at kami po ay nandito kana Pupay at makikipitas daw po si Seth ng kalabasa. Libreng gulay. Yan po si Ate Nikki. <laughs> Gubat. Di yan na nagapang yung iyong kalabasa.
Yan mga chula, at ito po yung tanim po ni Ate Nikki na kalabasa. Magulang na po pala ito at medyo nadilaw na. Yan, at atin pong pipitasin. Yan. Wow! Ito na po yung ating kalabasa mga chula. Maliit lang po siya pero mabigat. Siksik po. Ito po palang kalabasa ni Ate Nikki dito na gumapang po sa damuhan. Mataas po ang damo. Makapal. Yan, kalabasa mga chula. At kami po ay pabalik na din po ni Nherly.
Yan mga chula, at kami po ni Seth ay pabalik na. Yan. Salamat, Ate Nikki.
Thank you.
Si Napupay daw na may pupunta doon hani mamaya. Kami po lang ay mabilis ni Seth. Nakipitas lang talaga. Tara. Ayan po, at kami ay dumaan muna dito sa tindahan. At si Seth po ay nabili pa ng karagdagang gulay. Sitaw at okra. Tsaka okra mading.
Yung maliliit lang para.
Okra.
Yan.
Isa okra po ay magkano?
10.
10. Tama na ito.
Tama na yan. Huh.
Tsaka po ito.
Yan po at kami ay pabalik na ni Seth. Yan mga chula at nandito na po kami kana Seth at pipitas daw po si Seth ng ampalaya.
Ampalayain ka.
<laughs> Tanim ng nanay.
Ito po yung puno ng ampalaya.
Aba ah.
Abay, ito ang bunga.
Oh, ay madaming bunga han eh.
Abay, di oh.
Ano yan?
Ampalaya.
Ay, siya nga han eh.
Oo.
Bayan po sa ibaba.
Ang ampalaya.
Oh, madilaw na. Pwede pa kaya yan?
Atin nang puputulin. Oo.
Yan, wow.
Di ba ga?
Tsaka maraming bunga.
Marami pong bunga itong tanim po ni nanay na ampalaya, mga chula. Ito po ipipitasin ko na din at medyo malaki na din po. Magulang na. Tapos pwede pa po oh. Pwede po ah, pwede pa ah. Hindi pa po laang siya nababalutan. Pwede pa po ah. At saka, pwede pa po ang may balot ah. Dalawa.
Marami pa. Ano eh?
Marami pa pong bunga. Maliit pa lang po yung puno ay madami po siyang bumunga. Wow.
Yan po at pipitasin na po ni Seth yung kanyang tanim na ampalaya. <laughs> Wow.
Pero magulang na siya, nabitak na yung kanyang ano.
Wow. Oh.
Sariling ani.
Sariling ani mga chula.
Yan, yan po yung
Wow. Ito po yung ampalaya na inani po natin.
Yan. Wait, there's more. <laughs> Yeah, there's more.
What? Ano pa?
Pipitas din tayo ng talong.
Ha?
Tanim ko din.
Wow, nasaan?
Oh.
Ito ah.
Ha?
Abay, maliit pa. May bunga po ng talong.
Meron din pong talong.
Nasaan? Wow, ay ban po ah pala.
Sa harap ng bahay.
What? Aba, madami pala yung bunga.
Oo nga, malalaki na pati.
Hindi ko lang napapansin.
Kaya,
Kala ko dadalo ang bunga eh. Oo, marami po pala mga chula. Bayan po ah. Kabayan po ah. Ba ito po ah.
Bayan po ah. Oops. Tsaka po buwan na. Dami pong bunga. Yan. At pipitasin na po ni Seth yung talong. Dito rin lang po yan sa may gilid ng bahay ni Seth. Wow! Iba pag may tinanim ay may aanihin. Wow! Di bali, sariling ani ay ampalaya, talong, at saka yung kalabasa ni Ate Nikki.
Sariling ani, han eh. Kalabasa.
Yan. At tayo po ay magpiprepare na ng nitong mga gulay. Yan mga chula. At ito na po lahat yung gulay. At ito po ay atin ng hihiwa-hiwain.
Yan mga chula, at unahin na po nating hiwain itong mga talong. Fresh po itong mga talong mga chula. Wow! Wala pong sira. Wow, Popeye. Ganda na.
Wow!
Wow!
Papanoodin ko Tita Lisette.
Sige.
Na Tita Lisette, hindi ako maingay.
Yan, at ito naman pong okra ang ating hihiwain. Tatanggalin lang po natin ito. Ito naman pong mga gulay mga chula ay nahugasan ko na po kanina bago ko po hiwain. Yan. Yan. Sitaw. Yan mga chula, at ito na po ang kalabasa ang ating hihiwain at babalatan po. Tatanggalin lang po natin ito at ito po'y matigas. Ito po'y medyo matinik ito pong kanyang tangkay. Wow! Atin na pong babaakin muna para po mas madali po siyang balatan. Ito po pala matigas.
Wow! Kalabasa. Yan, at atin po munang tatanggalin po yung buto. Yan. Yan, at ito po ay atin munang babalatan. At ito po ay matigas ang balat. Yan, ganito lang po mga chula. Yan, at ito naman pong kalabasa ang ating hihiwain. Yan, ganito lang po yung slice natin sa kalabasa.
Ano na tayo?
Yan, at ito naman pong karneng baboy ang ating hihiwain mga chula. Yung slice po natin sa karneng baboy mga chula, maliliit lang po. Yan mga chula, at ito na pong sibuyas at bawang naman ang atin pong hihiwain. Yan mga chula, at ito na po yung ating mga ingredients para po sa ating lulutuing pinakbet. Yan, meron po tayo ditong sibuyas, bawang, meron po tayo ditong balaw or shrimp paste, meron din po tayong kamatis, siling green, paminta, at ito po yung ating mga gulay mga chula. Ito po ay talong, okra, kalabasa, sitaw at saka po ampalaya. Pinagsama na po namin ito. At saka po ito po yung ating sahog. Karneng baboy po. Yan mga chula, at tayo po ay maggigisa na.
Yan mga chula, at tayo po ay nakadikit na ng apoy dito sa labas. At dito po tayo magluluto.
Ang ating favorite favorite spot.
Yeah.
Maginhawa po dito ay mahangin po.
Hangin. Libre paypay.
Oh. Yan na tayo po ay maglalagay na ng mantika. Yan po at ilalagay na po natin yung bawang at sibuyas.
Pagsabay na lang.
Bango.
Oh, ang sarap ng hangin.
Ginhawa po dito mga chula. Sarap ang hangin. Yan at ilalagay na po natin yung karneng baboy para po masangkot siya. Sasangkotsahin po muna natin yan mga chula.
Sinama na din po namin yung may parteng buto at yun po'y malasa. Wow. Nasasangkot siya na. Bango. Magutom ang amoy eh.
Wow. Yan, at ilalagay na rin po natin yung kamatis. Yan, at ilalagay na rin po natin yung balaw.
Or shrimp paste.
Tansyahin lang po natin yung paglalagay. Bango po.
Mabango na. Yan, at lalagyan po natin ng kaunting tubig. Kaunti lang po. Para malaga yung ating karne at saka yung mga gulay na ilalagay natin.
Lulutuin muna natin itong karne.
Atin po munang tatakpan mga chula. Wow! Kuluan na po. Yan, at lalagyan po natin ng paminta.
Pamintang durog.
Sarap ng hangin. Bango naman ang niluluto mo.
<laughs> Ito po hindi po muna natin ilalagyan ng asin. Gawa ng maalat po yung ating balaw. Mamaya na lang po natin titimplahin yung kanyang alat.
Yan, at ilalagay na po natin yung mga kalabasa.
Ito po yung pinakamatagal pong maluto. Kaya uunahin po natin ilagay.
Atin po munang papalambutin ng kaunti bago natin ilagay yung iba pang mga gulay.
Yes.
Yan, at tatakpan po muna ulit natin.
Wow.
Wow! Kuluan na po mga chula. Sana'y maligat yung kalabasa para masarap. Yan, at ilalagay na rin po natin yung ampalaya at sitaw.
Yes. Di ba kasi sabi nila pag hinalo daw ang ampalaya ay napait? Totoo kaya yun?
Ewan ko lang.
Gawa ng ampalaya ay ano ay natural po na talagang mapait han eh.
Sarap na yan, mading.
Kaya nga.
Gulay yan eh.
Mga fresh po na gulay. Fresh from the farm. Uy, mukha ng pinakbet.
<laughs>
<laughs>
Wow!
Wow. Bango.
Ayan, at ilalagay na rin po natin yung okra at talong.
Yes.
Wow, daming gulay.
Pagsabay na rin po natin itong dalawa. Ito naman po ay parehong mabilis pong maluto. Oh, ito pala isang kawali, han eh.
Oh, sarap naman puro gulay.
Yan po at ilalagay na rin natin yung siling green. Yan at tatakpan lang po ulit natin.
Wow.
Wow! Yan mga chula at wow, ayan po. Malambot na po itong ating gulay. Lalagyan din po natin ito ng kaunting sugar.
Kaunti lang po, pambalanse ng lasa.
Sarap po na yan, bango.
Bango. First time ko lang magluto na ito. Ngayon pala ang <laughs>
Pak na pak at bet na bet. Pak bet. Wow.
Very healthy, puro gulay.
Ikaw na may kahit laging first time mong mag-try magluto ng isang recipe, masarap.
Nakakachamba lagi yan.
Chamba <laughs> lagi, sabi ng tatay. Wow. Look at that, mga chula. Sarap po na yan.
Wow. Sakto lang po pati yung ating sabaw. Ganito po ang masarap sa pinakbet. Medyo iga po yung kanyang sabaw. Ganito po.
Yan. Wow.
Wow.
Kami po ay hindi na naglagay diyan ng asin.
Opo.
At yung pong balaw ay yan, sakto na po sa alat.
Sakto na po ang alat.
Tinikman po namin ni Seth ay sakto na po sa alat. Kaya hindi na po kami naglagay ng asin.
Yes. Okay na ito, Nherly.
Wow. Yan mga chula at luto na po itong ating pinakbet. Wow. Sarap po na ito. Yan, at ito po ay atin ng aahunin.
Yan mga chulat, ito po yung ating nilutong pinakbet. Yan. At ready na din po ang ating kanin mga chula. Yan. At tayo po'y kakain na. Makain na! Ate Nike, kain na tayo.
Kain na na.
Aba, ready. May pinggan na pala. <laughs> Yan, si Ate Nikki po'y kakain na. Yan po yung kinuha ni Ate Nikki. Yan. Ma, kain na tayo, Winse. Kumusta naman Ate Nikki?
<laughs> Ay, sinubo ng mainit.
Kaluluto parehas.
Ikaahon.
Sarap.
Masarap naman.
Tsamba na naman.
Masarap ay...
Kuha ko na may sabaw-sabaw na konti.
Kaya nga.
Tsamba na naman.
Iya. Ewan ko, saan ba? O talagang gutom lang ako.
<laughs> Gutom na baga kayo?
Masarap, masarap.
Pupay, kaya tayo, baby, alika. Kahit po hindi ka mag-rice, gawa ng siya po'y puro gulay.
Sarap.
Sarap.
Sarap, masarap.
Hindi naman napaalat.
Hindi.
Gawa na ito hindi namin nilagay ng asin at balaw yung pinakang alat namin.
Ang balaw.
Sakto lang naman han eh. Hindi naman masyadong maalat.
Hindi pa yung ampalaya.
Sarap nga ate, di walang biro.
Oh, thank you. <laughs>
Kakain kaya ako.
Wala na balak kumain si Wency. Nung natikman eh, kakain kaya ako. <laughs> Masarap po talaga ang gulay mga chula. Yeah, sasandok na din si Wency.
Wow, mapapakain ka sa sarap.
Wala akong plano itong busog pa eh.
<laughs> Walang balak kahit si kakakain daw siya maya-maya.
Oo. Parang silukan eh, pagka ikaw nagluluto ng gulay ay napapakain ng gulay.
Napapakain ng gulay.
Kaso lang silok ay wala. Nasa panukulan.
Nasa panukulan.
Mas masarap ang kanin. Nasa pista.
Namimista. <laughs> Namimiyesta sa panukulan. Dayo.
Sarap nga.
Masarap siguro lalo sa kanin, han eh.
Baka makagaya mo pa.
Sarap. Hindi na ako sasalita.
<laughs>
<laughs> Hindi mo na makausap.
Si Ate Nikki po'y focus sa goal. <laughs> Si Mapoy ko kakain na din mga chula.
Nakain. Oh.
Beto ba ang pangsandok ah?
Dito nakain sa terrace at
Itsura pala ang ay.
Dito po kami nakain sa terrace at dito po maginhawa.
Ba't di pa kayo kumain?
Kakain na nga kami, ma.
Okay.
Masarap pag mga gulay, mahan eh.
Hindi nga ate, masarap nga.
Masarap nga. Siyempre naman.
Kain na kayo. Nauna pa.
Kakain na nga kami, ma.
Nauna pa yung hindi nagluto.
manyo daw po.
Okay lang. Tikman mo nga, ma, kung anong lasa.
Teka, baka mainit ha.
<laughs> Para si Ate Nikki, sinubo yung kalabasa, kaahon.
Ba? Quality.
Yeah. <laughs> Quality.
Masarap. Pwede ka magtayo ng karinderya.
Masarap, ma. Ha?
Puro pinakbit.
<laughs>
Wala iba. Masarap.
Yan. Kain po tayo, mga chula.
Baka ito yung may kuwan.
May ano, ma?
May uwido.
Ha? Anong uwi do?
Pagkanta.
Sa pagkanta. <laughs>
Kain po tayo.
Yan po at kukuha na rin po si Seth ng ating ulam.
Yes. Kanya-kanya na lang tayo sa pinggan, eh.
Ha?
Kanya-kanya pong kuha.
Kanya-kanyang sandok.
Wow.
Nakimanner agad, eh.
Nga ba?
<laughs>
Ganyan talaga pagka masarap ang luto.
Yes.
Yan, at ito po naman ang sa akin. Oh, wow. Yan mga chula, at kami po ni Seth ay kakain na rin. Pero bago po yun, let us pray.
Amen. Yan, kain na na po.
Kain na na. Kain po tayo mga chula.
Gusto ko maanghang.
Sarap.
Maglalagay po ako ng sili.
Ako din kaya. Hey, hindi.
Gusto mo ba nung?
Masarap nga. Parang matagal na yung last time na ako nakatikim po ng pinakbet.
Alin?
Nakakamiss ang gulay.
Kasi karaniwan ay sa karinderya tayo nakakakain ng ganituhan eh.
Sa karinderya.
<laughs> Puro gulay yung aming pinggan ni Seth.
Yes.
Kakaunti yung kanin. Kain po tayo mga chula. Kain po tayo ng pinakbet.
Kain po tayo. Okra.
Tawag ko Tita Lisette.
Sarap.
Masarap nga yung ano yung kalabasa.
Maligat.
Try mo. Ano eh?
Masarap nga eh.
Sarap. Nailahat mo ba yung kalabasa?
Nilahat ko po yung isang buo at medyo maliit naman po.
Sarap po.
Nakain ka po, Pay? Wow, very good. Ah! Anghang.
Nandito rin po si Pupay. Nakain din ng gulay.
Wow, very good si Pupay. Kain po tayo. Sarap.
Sarap nga. Sarap ang luto.
Nakakagano kumain eh.
Kumusta ang luto ng Tita Seth, Pupay?
Masarap, masarap, masarap.
Ho ho, ang dami naman.
Tatlo na. Gulay po.
Masarap nga pala, mading, tong luto mo.
Talagang masarap.
Puro kalabasa naman. <laughs> Sarap po yung kalabasa.
Sarap.
Kalabasa.
Sarap yung kalabasa. Maligat.
Gulay, kalabasa. Kung ayaw niya ako.
Sarap ng gulay.
Teka. Nakakaganang kumain pagka puro gulay. Hindi naman pala kapaitan yung ampalaya. Sakto lang.
Kain po tayo gulay.
Init naman ng kanin.
Ano po?
Uy, kukuha pa din ng kanin. Yung unang beses na tayo nakapitas ng kalabasa sa ate ay ating inuko. Yan eh.
Okay.
Kaya hindi natin naano na maligat.
Simulan ninyo ng ano.
Sarap.
Sarap.
Busog. Abot. Wow, lamig.
Meron po kaming C2. C2 big.
<laughs>
Aba. Baon han eh.
Busog. Nakadamak naman.
Parang ganyan ang masarap na kain.
Sarap.
So, ayan mga chula. At tapos na po kaming kumain at super busog.
Super busog.
Bye-bye.
<laughs> So, ayan lang po mga chula. At sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.
At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here.
Click here to subscribe. Thank you for watching. I'm Nherly.
And I'm Seth, and see you in our next video. Bye-bye! <laughs> Bye!
<laughs> Bye! Bye ka po, bye!
Bye-bye po, bye! Bye!
Bye!